Tila hindi approve ang netizens ng ibandera ng aktres na si Yassi Pressman sa buong mundo na siya ay in love at in a relationship na kay Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte, at marami ang hindi natuwa sa kanilang ginawa. Panoorin natin. Kahapon, February eight, ay nag-share si Yassi ng series of photos sa Instagram. Nakuha sa dinuluhan nilang engrandeng kasalan. Anya ay isang gabi iyon ng pagmamahal. Meron ding tila pa-teaser si Yassi na anya ay nakakakilig daw na moment sa may bandang huling bahagi ng mga litrato. Saad ni Yassi sa caption, "A beautiful night of love. Swipe to the end for a kilig surprise." Sa unang mga litrato ay makikita sila ni Governor Villafuerte at ang mga kaibigan nila. Iyon ay kuha sa National Museum of Anthropology sa Maynila. Nandun din ang aktres na si Sue Ramirez na isang politiko din ang nobyo, si Mayor Javi Benitez ng Victorias City. At sa huling bahagi ay eto na ang tinutukoy ni Yassi na nakakakilig na part. Isa itong video nila ni Governor Villafuerte na may fireworks sa background habang tumutugtog ang A Sky Full of Stars ng Coldplay. At sa di inaasahang pagkakataon ay bigla silang nagtukaan. Sabi nga ni Yassi, the event was a beautiful night of love. Mukhang ito na nga ang official announcement o confirmation ni Yassi ng relasyon nila ni Governor Luigi Villafuerte. Matatandaan nung nakaraang taon nang pag-usapan sila ng husto dahil ilang ulit silang spotted na cozy sa bawat isa. Nagpapakiss si Yassi sa gobernador at nagpapahawak din sa legs. Pero ayon kay Yassi noon, getting to know each other at spending more time together pa lang daw sila ni Governor. Kaya rin siya nabash noon dahil nakikipaglambingan daw siya sa isang lalaki kahit hindi pa naman niya ito karelasyon. Samantala, sinimulan naman ni Yassi Pressman ang taong twenty twenty-four sa Vietnam, kapiling si Governor Villafuerte. Sa litratong ibinahagi ng aktres ay makikitang nakangiti itong nakayakap sa gobernador. First day of the year in a place I've never been before. Here's to new life discoveries. Dito ay paunti-unti na nilang ibinabalandra na may relasyon nga sila.